Sa apatnapu't isang taon ng inyong lingkod sa law enforcement, kabisado na po natin ang kilos at galaw ng mga kriminal at mga lumalabag sa batas. Meron po tayong mga kababayan, nahuhuli, nakukulong at nasisentensyahan, ngunit inosente po sila. Kung ako po ay inyong pagkakatiwalaan, nais ko pong dalhin ang liwanag ng katarungan sa ating bansa. The law applies to all, otherwise none at all. Walang mayaman, walang mahirap, walang malakas, walang mahina, walang marunong, walang mangmang. Ang inyong katapat, Fred Lim.
Mga problemang pabigat, pabigat ng pabigat. Problemang pabigat, pabigat ng pabigat. Mga problemang pabigat. Kay Enrile gagaan, gagaan nating buhay.
Tuloy ang laban ni Enrile versus P P A!
Pati ang presyo ng gas!
Pati na rin binabayad natin tax.
Kay Enrile gagaan, gagaan, gagaan nating buhay. Ah!
Problema mo, sagot ko!
Matalino, mapagmalasakit. Mga katangian ni Senator Rene Compañero Cayetano namana at ipagpapatuloy ni Pia Cayetano.
Kay Kompa, Kompa, Kompanyera tayo. Kay Pia, Pia, Pia Cayetano.
Matalino, mapagmalasakit. Pia Cayetano, dekalidad na senador. Para sa dekalidad na Senado, Pia Cayetano for Senator.
Pia, Pia, Pia Cayetano.
Nakakasawa na ang politika.
Tama ka dyan.
Buti ngayon, mayroong naiiba.
Sasakyan tayo.
Cha-cha-cha Jambi, cha-cha-cha Jambi.
Di ba sa atin?
Cha-cha-cha Jambi, Madrigal.
Time to change our world.
Kaya ipaglaban ang pagbabago. Vote Jambi.
Change the world.
Vote Jambi Madrigal for Senator.
Mar Roxas po.
Apo ni Pangulong Manuel Roxas.
Di po ba kayo ang anak ni Senador Gerry Roxas?
Pagpapatuloy ng kanilang trabaho
na paglilingkod sa ating bayan.
Para sumigla ang ating bayan, magsimula tayo sa palengke. Ang sigla ng palengke.
Ang sigla ng bayan! Mar Roxas! Mister Palengke! Senador!
Mar Roxas na tayo!
Marami po tayong gagawin sa Senado, pero dalawang ating bibigyang pansin. Libreng edukasyon sa kolehiyo sa ating mga kabataang Pilipino at libreng serbisyo abogado. Batas Mauricio, Senador.
Diggs Dilangalen po ang kanyang pangalan, kay daling tandaan. Diggs, Diggs Dilangalen, hindi lang matatag, abay, napakagaling. Diggs Dilangalen, mambabatas na palaban. Walang iwanan sa Senado, huwag kalimutan. Muslim o Kristiyano man, lahat hanga dyan. Sigaw niya, pairalin ang batas para sa kaunlaran. Di ba ang galing? Diggs Dilangalen po sa Senado.
Sa Senado, ipaglalaban ka ni Miriam Defensor Santiago. Knockout ang graft and corruption. Knockout ang problema ng walang lupa sa agrarian reform. Knockout ang mga anomalya sa gobyerno.
We shall win and reform this country.
Si Miriam lumalaban hanggang kamatayan. Ibalik ang fighter sa Senado, Miriam Defensor Santiago.
Pasalamat ng bayan kay Senador Osmeña.
Senator, thanks po.
Thank you, Senator.
Salamat kay Senador Osmeña. Marami ang nagkaroon ng cellphone. Ibalik sa Senado si Senador Osmeña.
This is the grandmother of all scams. Daming ghost project. Sobrang overpriced. Protect our children. It is time to protect our families.
Sa talas ng kanyang mata, buko ang manluloko kay Mister Expose. Dahil sa kanya, bilyon-bilyon ang nasave ng bayan. Kay Maceda, walang makakalusot. Ibalik sa Senado si Mister Expose. Manong Maceda, ang mata natin sa Senado.
Ako po si Senator Juan M. Flavier na nakasama ni Senator Jawo ng anim na taon sa Senado. Nakita ko ang kanyang karunungan, ang kanyang kasipagan at ang kanyang kagitingan. Ibalik sa Senado si Jawo. Let's do it!
Doc Jose, kailan kaya tayo magkakaroon ng katahimikan pag tayong mga Pilipino ay nagkakaintindihan?
Farouk Doc Jose sa Senado.
Turismo nung araw, bagsak na.
Pagbagsak ng turismo, wala pang kita, wala pa nito.
Pero nung dumating si Dick Gordon, umangat ito. Di ba mga turista nga, napa-wow Philippines?
Wow Gordon! Wow Philippines!
Dahil mga Pinoy, nagkaroon ng trabaho.
Wow Philippines! Wow Dick Gordon!
Ngayon wow ang kita, nagkangipin na.
Wow na wow! Dick Gordon!
Number one, Dick Gordon sa Senado!
Number one kay Gordon, ang buhay at hanap buhay mo.
Ibalik mo ang pagtitiwala sa katarungan at ipagpatuloy mo ang pag-angat ng masang Pilipino.
Angat Pinoy! Jinggoy! Jinggoy Estrada! Puwersa ng masa sa Senado!